Kinaumagahan, yun din, nalaman ko na agad. Tapos nag-inform kami sa may laboratory, guys, kung ano nangyari kay Papa Jun. Sabi nila reaction daw yun, guys, sa sobrang taas daw ng creatinine ni Papa Jun kasi naabot na ng 700. Na ano na daw, guys, na ano na, nagka-bacteria daw yung utok niya, guys. Kaya parang wala na siya sa sarili niya, guys, hindi niya na kami kilala, guys. At sabi ng doktor sa akin, kinausap ako ng doktor na sabi niya na ano daw, kailangan daw namin na i-emergency dialysis si Papa Jun, guys. At ayun, nabigla talaga ako, guys, kasi nga ang iniisip ko talaga, guys, una-una ay wala talaga kaming pera, guys. Saan ako magkuha ng pang-dialysis ni Papa Jun? Kasi nga, maskin pang pa-ospital namin, eh, wala nga kaming pera. Maski allowance, guys, wala talaga kaming pera noon, guys. Kaya hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin ko noon. Kaya binidyoan ko si Papa Jun at saka pinasa ko ang video niya sa mga kapatid niya, guys. Tapos, nirescue kami ng kanyang mga kapatid sa Bunawan. Tapos that day, guys, inilabas talaga namin si Papa Jun kahit walang approval sa doktor, guys. Kaya napilitan talaga ang kapatid niya na magbayad talaga sa bill sa ospital. Kasi nga hindi man pwede nga pabalikin yung kapatid niya kasi dumating sila ng emergency, guys. Kasi sabi ng mga kapatid, hindi daw i-dialysis si Papa Jun. Dalhin lang daw sa Balutakay, Bansalan, guys, doon sa bukid. Kasi marami daw doon na mga gulay, pakainin lang daw, guys. So pumayag naman ako dahil sinundo nila dahil wala talaga akong magawa kung hindi ako papayag. Kaya kato nga time, inuwi namin si Papa Jun sa bahay. At wala talaga sa sarili, guys. Kasi nagaihi lang talaga sa kanyang pants. Hindi niya talaga alam yung mga pangyayari sa buhay niya. At saka yun, nag-travel agad kami papuntang Bansalan, guys. At habang nagabiyahe kami, guys, nagakwentuhan yung mga kapatid niya, si mama niya, at nakita niya si Princess. At bigla lang talaga siya nag-upo at nagkwentuhan din. Sabi niya saan daw yung mga kapatid niya na iba. At milagro talaga ni God dahil bumalik po ang kanyang isip, guys. Bumalik ang kanyang isip dahil nakita niya ang anak niya na si Princess, nakita niya ang mama niya at mga magulang niya, guys. At yun, nang dumating agad kami doon sa bahay ng kapatid niya sa Balutakay, agad siya bumaba, guys. At nakita mo talaga naka-recover talaga yung utok niya at kilala niya na ako, guys. Hindi tulad sa ospital niya, sinabihan niya pa ako na sister niya lang daw ako.
Kaya ayun, doon muna kami sa Balutakay nagstay, guys. Hanggang doon kami nag-December kay malungkot talaga yung buhay namin kasi yung anak namin na dalawa ay naiwan doon sa bahay namin sa Bunawan. Hindi namin nakasama na nagpasko, guys, hanggang nag-31. So tiniis lang namin, guys. Kasi na pagsubok talaga yun sa amin, pero napakabuti talaga ni Lord sa aming buhay.